What is that?
What could it be?
Ayan o, naghanap ako ng tutor. Tsaka yung mga jump, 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 jump!
रुको, हम ला रहे हैं।
Ano, babae na para sa kapatid ni Aditya. Alis kami. Sa labas kami magtatanghalian. Kahit galit yung tatay ni Aditya. <laughs> Matapang to eh. <laughs> Kung matapang ako, matapang din yung biyanan ko, guys. Kasi pinapagalitan siya bago kami umalis. Pero umalis pa rin siya. Alam, puro gasgas yung camera. Guys, nandito na kami sa parang ano nito.
ये ना तो ये खाएगी, क्या बोलते हैं, European type.
Parang bar dito. Kain lang kami. Tas, hindi ko alam kung anong gagawin namin next susunod. First time nila dito, guys. Kami ni Andy, lagi kami nandito.
Oh.
Dito kami nagiinuman palagi. Inuman, <laughs> lasinggera. Kainan na. Try natin.
ना मोर है। और इसको ये लोग का जो सावर सॉस रहता है, मस्त लगता है इसके साथ। मतलब sometimes keep watch. Good, I like it. एगो पिज्जा मंगवा लेते नहीं। <laughs> बहुत यही होता है, लोग चीजें कंट्रोल में रहता है। खाना मतलब कि मतलब रोटी Like only give one spoon, let her try first.
Me try me. Kaya nga, try ko.
ये फिर है ना,
बहुत ज्यादा क्रीमी बना है।
रहने दो, कुछ नहीं रहता
हाँ, एक बार उसमें काट के खाइए।
सही में।
एक कांटा होगा, कांटा तोड़ ला हाथ से, एक बाद एक चम्मच लेके खाइए।
वो बटर में डाला होगा। चलो वही क्या करता नहीं।
Ako? It's recording me. Wait. <laughs> Sarap yan? Eh? <laughs> Kara. Ha. <laughs> Send the shipment down.
What's in the...
What could it be? Do you want to check something out with me? Yeah!
Tada!
<laughs>
Guys, finally, nalalapag na si Api kahit papano. Alam niyo ba kung bakit? Hindi kasi yan nagpapalapag eh. Pero dahil dito, sa upuan niya, akala niya lagi ay yakap-yakap siya. Pero iaayos ko konti kasi parang nakaganon siya, hindi makahinga. At may loo ngayon or heat wave. So, dito siya sa kwarto namin. Kala mami kasi direct sa heat wave. Tignan niyo yung itsura ko, guys. Tanghali na ako nagising kasi masama pakiramdam ko. Tapos napuyat nga ako dito, guys. Medyo mahirap alagaan si Afi compare kay Adu. So, ngayon magluluto ako ng tanghalian namin ni Adi kasi back to, ano na kami, diet. So, nagre-request siya ng chicken kung may chicken sa baba. Pero ako gusto ko lang ng tortang talong kasi nag-crave ako dun. Guys, iiwan natin si Adu. Ito pala guys, yung ginagawang ilalim ng hagdan. Storage yan. Tsaka yung mga generator, inverter, something like that. Para hindi makuryente si Adu, pwede siya maiwan dito mag-isa. Kasi ngayon nakakatakot siya iwan kasi baka makuryente. Dito muna siya habang manonood siya ng T V.
Habang ako ay magluluto ng aming pagkain. So, iniisip ko nga guys kung anong iluluto ko. I think magsasangag ako ng ano, sasangag ko tong quinoa. Tapos haluan ko ng repolyo, nitong carrots, tapos magtutorta nga ako ng talong. Tapos lalagyan ko ng oyster sauce. May oyster sauce ako dito eh. Yun yung gagawin ko today. So, isasaing ko na yung quinoa para maisa, maisangag ko siya mamaya. Diba? Pa, gusto kasi ni Adi minsan paiba-iba. So, yeah, yun gagawin ko today. Guys, ito na yung naluto ko. Ayan, mas marami yung gulay, yung karne, kaysa sa carbs. Yan yung gusto ni Adi. Tapos ito na yung aking tortang talong. Yan. Mama is cooking. Baba is coming now. Na-addict na.
Kasi dati wala. <laughs> Meron pa.
<laughs> Tingnan niyo yung anak ko doon. Di-slide, padapa.
Aditya.
Nice. Ayun, may takip.
Yun. Tapos, alam ko, last time order ko, I like this. Para, remember the problem you were having sa Pinas?
Oo, palagi.
Wala.
Ayan. Pinapagawa kasi yung cabinet namin. So, nilinis na din ni Mama yung ilalim.
रुको, हम ला रहे हैं
I'm testing out the camera if it's still shaking. Huwag kang magulo, be. Tingnan ko nga eh. Adu? Hello, Adu. And this is me testing out if it's shaking. Is it sh- shaking? Shaking ba? Dug, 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 dug. Testing, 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 testing. Niya si Adu, guys. Jump, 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 jump. Woo! <laughs> Currently, I'm looking for tutor for Adu. Ayan o, naghanap ako ng tutor. Home tutor, guys, na pupunta dito araw-araw para turuan siya, para ma-experience niya yung aral-aral mode, ganun. Guys, good morning. Back to vlogging na tayo sa cellphone ko dahil nasira ko. Nabagsak siya kahapon, guys, kasi nag-aayos nga ng mga gamit dito, diba? Nabagsak siya. So, nagsishake-shake siya from time to time. So, hindi ko siya magamit. May chika pa naman ako sa inyo kahapon, kaya lang, tinopak na ako mag-vlog kasi nga, nakakawalang gana, guys. Sobrang gustong-gusto ko pa naman tong camera na to.
Nasira siya, guys. Tapos walang ano dito, walang service center. So, yung update nga dun sa tutor ni Adu, guys, ay wala pang reply. Nag-aantay pa ako ng reply nila kung papayag silang pumunta dito sa amin. Tapos, parang basa. Bagyo. Tapos, ano, um, ayun nga, may nahanap na, ano, babae na para sa kapatid ni Aditya. Sobrang ganda niyang babae, guys. So, titingnan natin. Kasi, ang, ang proseso kasi dito, guys, titignan mo ng picture ng babae. Pag gusto nila yung itsura ng isa't isa, tsaka ano siya, tsaka siya, dito tatawagan para magkikita silang dalawa. So, ano na tayo, nasa, nasa susunod na ano na tayo, hakbang. So, i-schedule na kung kailan sila magkikita. Tapos, pag nagkita sila, titignan kung okay. Tapos, doon pag-uusapan kung ano yung balak, ano yung pamilya mo, mga ganun, guys. So, tingnan natin kung anong mangyayari. At isasama ko kayo ulit pagka nagkita. Kaya lang, baka mabash na naman ako pagka di nagkatuluyan. Ganun kasi dito, guys. Magkatuluyan o, o hindi, nagkikita talaga yan. And hindi naman yan, ano, hindi naman nila ini-expect na sa unang kita, okay na agad, sila na agad ikakasal. Hindi ganun, guys. Kasi mahabang proseso nga yung pagpili, kahit, kahit ano pa yan, yung pinagkakasundo pa yan. Yung iba kasi nung nakaraan, binash ako eh, kasi hindi namin nagustuhan yung babae. Well guys, kayo nga, kayo sa sitwasyon, nakita niyo yung babae, unang beses niyo nakita yung babae, hindi niyo nagustuhan, ipupush nyo? Kasi ano, kasi parang nakakaawa, ganun, ipupush nyo. Hindi ganun dito, guys. Yung mga babae, ano yan, well brief yan na, oh, may chance na hindi ka magustuhan na, titingnan lang natin. Sinasabihan niya ng magulang. Kasi ganun yung sinabi sa, ano, sa hipag ko. Nag-aantay kayo ng update sa hipag ko, di ba? Sa susunod na vlog na lang yan. Ganun din sinabi sa kanya. Ang daming lalaki niya na na-meet bago niya nakita yung napangasawa niya, guys. So, ganun talaga yung proseso dito. Huwag kayong magalit. Ah, sira yung camera ko.